Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Care para po
Mhm.
Opo.
dumami sila at magampanan.
Mas
Maganda po yung panukalang batas
Opo.
specialization.
po natin at yung Senate bill, yung counterpart po natin sa Senate, halos pareho po ng yung House bill po natin na 601 naging
Mhm. 601.
Opo, opo.
10-174.
101.74.
Opo.
Mm.
Ay,
Wala po akong nakikitang problema
Mhm.
oo nga po.
sa Senate. Saka ang suporta naman po ni Senator Bong Go ay ganoon din ang sa ating ginagawa.
Senator Bong. Mhm. Mhm. Okey.
Oo nga po.
At maniniwala po ba kayo, iisa lamang ang ating geriatric hospital.
Mhm. Saan po ito?
Ito po yung Doña Eva Macapagal
Ah, yes, Macapagal.
Medical Center. Ito po ay malapit sa Malacanang, sa San Miguel, Quiapo.
Mhm. Mhm. San Miguel Avenue, mhm.
At maliit lang po, 50 bed capacity lang lamang ito.
50 lang.
Pero ito po ay nung tayo po ay umupo ng 2022, ay pinarehabilitate natin itong hospital nito.
Mhm.
Kaya medyo maganda na po. Nang mapuntahan ko po kasi talagang lumang-luma na.
Mhm.
At natutuwa po ako, lahat ng nakakausap kong mga senior citizens na nagpapagamot, ay tuwang-tuwa po sila sa pagtanggap sa kanila ng hospital.
Oh, maayos.
Oo.
Maganda, maganda, maayos daw po ang serbisyo.
Opo, yun naman po lang talaga ang hinihiling natin, eh, tayong mga <laughs> nasa hanay ng seniors.
Na huwag tayong maiwanan.
Huwag tayong maiwanan at huwag tayong pahirapan.
Opo.
Kasi katulad niyan, ang ganda-ganda nitong bill na 'to, Engineer Emer, meron ng designated na para sa atin.
Opo, opo. Tama po.
Hindi na po kami makikipagsiksikan pa sa iba pang mga pribadong ospital o government hospital, ganun
Oo nga po.
Opo.
po ba?
Exclusive po sa ating mga
Oh, imagine.
Opo.
seniors.
At doon sa panukalang batas po natin sa lower house, ang nakasulat po sa bawat region, hindi lang po rito sa Metro Manila, magkakaroon din ng mga sangay sa iba't
Region, mhm. Manila.
Opo, opo.
ibang rehiyon.
Regional, ang dami.
Opo.
Yun po yung ating original proposal, magkaroon bawat region man lamang.
Para hindi na magpunta lahat pa dito sa Maynila for
Pupuntahan pa sa Maynila, mm.
Opo.
specialty center na dito lang sa Maynila nakikita. Sa napakaganda po niyan.
Opo, opo.
At alam natin si Senator Bong Go ay mahilig sa mga center-center.
Mhm.
At
Opo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!